Mahal kong Maria Clara, sa bawat salita na isinusulat ko, umaapaw ang pagmamahal na nararamdaman ko para sa iyo. Ngunit higit sa lahat, ang aking hangarin ay ang iyong kaligtasan at kaligayahan. Kahit sa malayo, nararamdaman ko ang bigat ng iyong puso at ang pangamba sa iyong mga mata. Nais kong iparating na nandito ako, handang dumamay at lumaban para sa ating pag-ibig at katarungan. Hinihiling ko lamang na manatili kang matatag at buo ang loob. Nagmamahal, Crisostomo.
Crispin! Basilio! Asan na kayo, mga anak ko? Asan na kayo? Crispin? Basilio?